Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon na ay pag-uusapan natin ang ibinulgar ni Kyrie Irving na marami nga daw siyang natanggap na banta sa kanyang buhay. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang tuloy pa nga daw po ang pagkuha ng Los Angeles Lakers kay Jonas Valanciunas. Nagulat na mga katrops, ang napakaraming mga fans mula nang sabihin ni Kyrie Irving sa isa sa kanyang mga interview na marami nga daw siyang natanggap na banta sa kanyang buhay ng mga nagdaang taon na siyang rason bakit dinagdagan niya ang kanyang bodyguard para sa kanyang seguridad at para sa proteksyon ng kanyang buong pamilya. Kung inyong ang matatandaan, isa nga sa mga rason niyan ay ang mga nagawa nitong pagkakamali simula taong twenty twenty nang hindi siya pumayag na magpakabakuna na siyang dahilan rin naman bakit hindi siya nakapaglaro ng ilang buwan sa Brooklyn Nets. Sinundan rin naman nga ito ng pag-promote niya ng mga sensitibong bagay na nakasakit talaga sa damdamin ng ibang relihiyon. Marami nga ang mga taong nagalit kay Irving matapos niya itong gawin na umabot pa hanggang sa pagbabanta sa kanyang buhay. Bukod rin nga dyan, marami rin naman nga ang hindi nagustuhan ang pag-alis niya sa Brooklyn Nets at paglipat nito sa Dallas Mavericks. Pero inamin rin naman nga ni Kyrie na nagkamali talaga siya sa ilan sa kanyang nga nagawang desisyon ng mga nagdaang taon at sinusubukan na nga niya ngayon na makakuha ng aral at matuto sa mga ito. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang tuloy pa nga daw po ang pagkuha ng Los Angeles Lakers kay Jonas Valanciunas. Sinabi na nga mga katrops ng bagong head coach ng Los Angeles Lakers na si Coach J J Redick noon na simula nga nang magtamo ng injury ang kanilang Christian Wood ay kailangan na nga talaga nila ng isang big man na merong malaki at malakas na pangangatawan na tutulong sa kanilang superstar na si Anthony Davis sa ilalim ng basket. Kita na rin naman nga po ninyo na marami nga sa mga contender sa West na merong malalaking center sa kanilang lineup kagaya na lamang ng Denver Nuggets, Minnesota Timberwolves, Oklahoma City Thunder at Memphis Grizzlies. Kaya upang makasabay nga sila pagdating sa size ay kailangan nga nila na kumuha ng bagong big man. At ito na rin naman ang mismong dahilan bakit nila pinapirma ng two-way contract ang kanilang pinakabagong player na si Christian Koloko ng nagdaang linggo. Pero kung akala nyo mga katrops, natapos na ang Lakers sa kanilang move na pagkuha ng big man, dyan nga po mayo nagkakamali dahil kinumpirma na nga ni Shams Charania na totoo nga talaga ang balita na prioridad ng kanilang team na kunin sa kalagitnaan ng regular season ang matagal na nilang target na si Jonas Valanciunas. Sa katunayan, willing rin naman nga sila na gamitin dito ang ilan sa kanilang mga future draft pick upang makuha lamang ito mula sa Washington Wizards.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.